Good day mga ka-15. So for today's video nga ay magbi-build ulit tayo ng piso wifi. So papakita ko lang sa inyo mga spare parts na gamit natin. So ayan, ang outdoor antenna niya ay Compass, power supply na centralized. Ayan, para mas madaling i-wiring. At yung ating coin slot na to 20 peso coin. Yung ala na piso wifi mainboard. Ayan. At yung ating buck converter na gamit, built-in power on delay. Yan, ganito siya. At coin slot LED frame. Yung 12 volts natin na pan. At USB to LAN. At syempre yung SanDisk Ultra. So yan ang gamit natin para sa software. So ito yung ating box na naka anti-dust setup. So yan, meron siyang butas sa likod para sa wirings, sa UTP cable. So pag na-build na siya, so ganito ang kakalabasan niya. Yan. So pakita din ulit natin ang loob. So yan pala siya pag nasa labas. Meron siyang fan grill at dust filter sa likod para iwas alikabok, para masabi talaga siyang anti-dust, hindi lamang sa coin slot, pati sa mga spare parts. So buksan natin yung kanyang upper part. Yan ang kanyang loob. Mapapansin nyo, napakalinis ng pagkakagawa. Hindi masyadong magulo ang mga wiring. So para mas madali din natin makita ang mga sira just in case na mag-repair tayo. So hindi masyadong magulo ang kanyang loob. At yan, so ngayon naman ay try natin kung talagang walang naging problema sa ating pagkakabuild. So kung okay siya, kailangan matry muna natin sa kanyang software hanggang sa pag-insert coin. So dapat walang aberya na
Welcome. Please insert coin.
mangyari.
Thank you.
Coin slot, check natin kung mag-a-accept siya ng barya. So kung hindi siya mamimili, so dapat natin yan i-try bago natin i-release. So yan ang ating mga coins na gamit. Piso. So yung blinker nga pala niya is kung ilan yung hinulog mo ay yun din yung i-blink niya. So parang ano siya, coin counter. Ayan. Yan. So yung hinulog natin ay 32 pesos in total. So nag-success naman siya, pumasok yung ating time. Try ulit natin syempre sa YouTube para makita natin kung may internet. So ibig sabihin kapag may internet ay good ang kanyang connection ng mga UTP cables.
At ayun na nga guys, so sa mga gustong mag-order, mag-PM lang sa ating Facebook account. So available tayo nationwide. So pwede natin yan i-ship through LBC or J&T. So kung kayo ay around Sorsogon lang, so pwede din namin i-install yan para ready to use na sa ating mga client. So yun lamang guys, maraming salamat.